Good morning, mga idol. So, nandito kami ngayon sa clubhouse. Mag-exercise kasama namin yung mga Junakis, oh, dalawa. Si Shelo, tsaka si Tufi. Yun, oh, katali. So, magpapawis kasi kasama ko yung <clears throat> bugoy ko. Ayun, oh, nagsushooting na. Para masanay, marami ng liga na, no, para matrain ba. So, bawas taba na rin. So, samahan mo kami, mga idol, sa aming ganap ngayong araw na to. So, God bless po sa ating lahat. <laughs> Dito kami sa clubhouse namin sa may court. Sariwa pa ang ano, hangin. Shoot! Drive! Uy! Umabot.
Drive ba? Yung mga poste sa gilid. Dito sa gilid. Yeah. Yung tinuro ko kanina, yung ano ba? That is snappy ang galaw. To, baldog. <laughs> Baldo, baldog. Baldo to baldog. Oh. Oh. Dakdak ba? Dakdak. <laughs> Dakdak ang ulo sa simento. <laughs> Drive. To. Dribble ba? Diretso sa drive. Bit-bit ang bola. Oh! Binitbit ah. <laughs> Traveling.
Sakit.
Dribble muna isang ano, dalawang hakbang. To. Practice mo yung shooting mo. Practice mo yung shooting ba? To. Yung shooting mo ang practicein mo. Ipakita ko muna yung ano, mga Junakis dito. Tupi! Tupi! Shilo! Shilo! Tali! Diyan lang kayo. Diyan lang kayo. Diyan lang kayo. Mag-ano ko muna kami.